Dito tayo ngayon mga kamasa, Lim Rice Mill. Ito, papasok tayo dito no mga kamasa. Ito yung mga palay no. Ayan sila ang uh, nagbibilad niyan no mga kamasa, yung may-ari ng uh, gilingan ng palay. Papagiling tayo ng palay mga kamasa. Ito mga kamasa, dito tayo sa loob ngayon ay uh, binibidyohan na dito yung loob ng uh, gilingan ng palay ng mga kamasa. Ayan ang uh, gilingan ng palay. Ayan o, puno ang tawag dyan sa gilingan na yan no mga kamasa. Ayan na bigas o, bumababa na doon sa may lagayan. Ayan o. Dito nagsimula no mga kamasa, pupunta yan doon sa pagiging uh, bigas. Ayan ang sako nakapatong sa ibabaw, binubuhos. Then pupunta yan dito no mga kamasa, ayan maging uh, bigas na siya. Ayan mga kamasa. Ayan, pagigilingin pa yan no mga kamasa. Ayan pa oh, stock.